Hello guys, magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. Ngayon ay Monday, July one. Yan, July na. So, and guys, uh, nagpabili nga pala ako ng isang sakong uling, tapos apat na tray ng itlog. Yan. Apat yan. Yan. Tapos, mantika guys, thirty-six peraso. Tapos, tatlong maliliit na soft drinks, isang Coke, isang Sprite, tsaka isang R C. Tapos R C Mega. So, nandito, nandito sa labas guys yung ating uh, pinab-, pinabili kaninang hapon. Yan, buksan natin yung ilaw, madilim. So, ayan guys. Meron tayong soft drinks. Makalat na dito sa labas. Yan, tatlong soft drinks na maliit, tsaka isang R C na malaki, Mega, tsaka isang uling. Yan, kasi naubos yung uling ko. Yan na lang natira guys. So, nag-iisang piraso na lang yan na nakapak. Kasi yung uling natin. Yan, isang sako. So, yung isang, isang sakong uling guys ay three hundred pesos. Yan, three hundred lang uling ngayon. Minsan nakaka, nung nakaraan, naka, ano ako, nakagawa ako ng thirty-six piraso. So, mga nasa two hundred plus din yung ating kita dyan. Hindi pa bawas yung sa plastic, ano. Tapos yung effort sa pagre-repack. <laughs> So, yan. Bumibili talaga kami guys ng uling na sako. Hindi yung nakaripak na. Ganyan talaga guys. Ako nagre-repack niyan. Tapos, yung R C Mega natin guys, ang isang, uh, R C is one hundred sixty-eight. Nasa, ano siya, twenty-one ang isa. Bintahan ko niyan guys ay thirty. Same pa din. Tapos yung maliliit naman, yung medyo mahal lang kasi yung, ano, yung Coca-Cola na soft drink sa maliliit. Ang isa nito ay nasa seven point something. Tapos ito, exact seven talaga siya. So, bentahan ko nito guys, pareho lang, dose. Yan. Ito naman yung ating mantika guys. Ayan, oh. Isang box is twenty-four piraso to. Yan. Tapos, meron pang two, four, six, eight, ten, twelve. So, lahat to guys ay thirty-six piraso. Yan, thirty-six. Tapos, balik tayo sa loob. Kaya madami kong nilaban, oh. <laughs> So, naka-automatic naman tayo, kaya walang kahirap-hirap. So, ayan. Tapos yung manti, uh, yung itlog guys na ito, large. Yan, naka-large siya. Medyo malaki yung large nila compare dati. Mga large nila dati kasi medyo maliit. Ngayon, medyo malaki, oh. Ang large nila guys ay nasa one hundred ninety-five. Same pa din. Bintahan ko eight. So, meron tayong forty-five pesos sa isang tray. Tapos, ano pa ba? Sa mantika naman guys, nasa, ano, yung isang pirasong mantika ay nasa twenty-seven point five two. Bintahan ko ngayon guys ay thirty-three dati kasi umabot siya ng mga twenty-nine point something. Kaya ang bintahan ko is thirty, thirty-five. Nag-add ako ng five pesos. Ngayon, since bumaba naman twenty-seven point five two, gagawin ko siyang, uh, thirty-three. So, meron tayong five point four eight na kita sa isang bote ng mantika. Yan. So, yun lang. Yun lang yung aking pinabili. Uh, nasa ano lang, two eight, two thousand eight hundred thirty-one. So, hindi muna ako bumili ng sigarilyo guys kasi may mga sigarilyo pa naman ako kasi nung nakaraan na nag-grocery kami nung nakaraang linggo. Meron pa naman. So, yung In-order ko bigas. Kala ko dadating, hindi pala dumating. Yan, dalawa na lang yung ating bigas. Dalawang sako na lang. Yung isa, lalagay ko na siya dito kasi wala nang laman. Tapos, yan, oh, konti na din to dito. So, dapat ngayon ang dating ng aking, ano, kasi kahapon ako nag-order. Usually kasi guys, pag nag-order ako, uh, kinabukasan, andyan na, kaya lang, nagpaano pa pala sila, nagpagiling pa. So, bukas daw ng umaga, dito na yung aking bigas. Kasi nung isang araw, may naghanap ng uh, isang sako ng, yung ito, yung Golden Sinandomeng, isang sako, bibilhin kasi ano yan, eh, nag, ano siya, yung nagki-catering ba? Yon, isang sako. Kaya lang wala nga ako, sayang. Uh, bukas, sana nga bukas dumating na para mai-text natin at makuha yung at makuha yung bigas. So ayan, yan yung ating bigas. Ano pa ba update? So baka this ano din guys, this week uh, bibili din ako ng uh, ice cream kasi konti na lang yung ating ice cream. Oh. Wala na akong yung maliliit na nakatab na one liter. Ayan. Meron dito naman yung naka one point three liters, dalawa na lang. Tapos, ayan, magulo yung ating ice cream guys. So, kasi wala kasi akong, ayan. Kasi pag nilagyan dito ng ano, kapal ng yelo. Siguro, siguro ano, alam niyo ba yung itong freezer na to, three years na to, nung, three years na ba? Wait lang. Wait lang, may bibili sa to. Ano yan? Dalawang Red Horse. Isang? Yellow? Ano pera mo? May bote ka? one fifty. one, uh, fifty-seven plus fifty-seven plus five, one nineteen. thirty-one. Yan guys. O, di ba? Yung basta bukas pa yung ating <laughs> bukas pa yung ating ilaw sa labas. Ayan, kasi kakasarado ko lang naman. Tsaka yung bukas pa rin yung ating pinto, di ba? May bumibili pa talaga.
Kaya, okay lang. Walang problema. Tsaka wala namang pasok eh. Pero, <laughs> yan. So, pag may pasok, hanggang eight lang. Actually, guys, ano na? Uh, ano ba oras na? Ano na ba? eight nineteen lang. eight nineteen pa lang. Nagsarado na ako kasi gusto ko na magpahinga. Uh, minsan kasi pag ganito, na wala namang pasok, minsan nine, nine, nine o'clock ako nagsasara. Pero ngayon, uh, gusto ko na magpahinga. Nagbukas pala ako kaninang umaga, mga eight din. So, di ba? Naka twelve hours tayo. Ayan. So, ayan. Yung nga pala, balik tayo. Dun, dito sa ano ko guys, yung sa aking freezer nga. Ah, uh, mag three years, eh, <laughs> mag three years siya ngayong September seventeen. At hindi ko pa rin siya na deep defrost. Di pa talaga. Tingnan mo, kapal na ng yelo. Oh. Kapal na talaga. So, kailangan siguro bawasan ko muna, kumunti muna yung ating mga ice cream para mailagay ko man lang dito sa freezer na puti. Tapos, i-defrost ko para mabilis lang naman mag-ano eh, lalagyan lang ng tubig eh, matunaw na agad yan. Para at least, diba, nalinis. Kasi ang kapal na talaga ng mga ng yelo niya guys sa gilid-gilid. Yan. So, ito yung ating tindahan. Yan. So, ayan, magliligpit na ako guys. At saka, ayusin ko pa yung kapirahan. Kasi yung, pag ako kasi guys, pag like, may bumibili, ayan, tapon ng doon, no? Hindi na na-arrange. Ganyan lang siya guys. Oh. Yan. <laughs> So, yan lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.